Andito po ako sa, hindi ko na sabihin, sa isang ano, tax office. Inasikaso po natin yung kababayan natin tungkol sa tax refund niya. Hindi po natin ipapakita yung beauty niya. <laughs> Although gusto ko yung katawan niya dahil sexy siya kaysa sa akin. <laughs> Ngayon siguro sabihin niya po kung paano namin siya in-assist, and kung paano rin namin natapos kagad ngayon. Hi ma'am, good morning po.
Good morning po.
Yes.
Bali, ang nangyari po, dahil baguhan lang po akong mag-ayos ng sa ano, tax remittance, nagpatulong po kila Ma'am Vicky Ozawa, ano po yung mga procedure, at mababait naman po yung mga staff nila.
Oo.
Binigay po sa akin yung mga lahat ng requirements, yun pong mga birth certificate,
Mm-mm.
Tax bank tax remittance, tapos yung mga Gensen po, tapos yung mga sa mother ko po, yung mga birth certificate niya, lahat po ng pinadalhan ko, inassist po nila ako.
Remittance, Gensen. Mm-mm.
Tapos, nandito na po kami ngayon sa Otsuki.
Yes.
Hopefully, ma-approve po yung application ko po.
Oo. Kinuha na nila yung application, di ba?
Oo, kinuha na po yung application ko.
Oo. Pero nung unang pumunta ka rito, anong sabi sa'yo?
Bali nung Opo.
Nag-isa ka? Mm-mm.
Bali nung pumunta po ako rito, ang sabi po, ay hindi mo pwedeng i-apply yung sa pamangkin mo, yung sa kapatid mo, mother mo lang.
Refund.
Yun pong sinabi. Tapos, hinanapan din po ako ng ibang mga requirements.
Mm-mm.
Tulad po ng marriage certificate, tapos yung resident certificate po dito.
Yes. Mm-mm.
Tapos yung sa bank
Bank account.
account po ng mother ko.
Mm-mm. Kung saan mo pinadadala kasi.
Opo, opo, sa
Kailangan yun. Yes, oo.
Pero nung naano ko po si Ma'am Vicky, medyo <laughs> sa tulong po niya, medyo nakaluwag po ako. Then, in-explain po niya lahat ng ano, ng mga requirements po, tsaka yung sa pagpa-process po ng papel.
Proseso.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Kaya,
Sa mga fellow overseas ko po rito, kung nag-hesitate po kayong mag-apply ng sa tax remittance, pwede po kayong mag-message kay Kay <laughs> Tita Vicky po sa Facebook o kaya sa YouTube po.
Ate Vicky. Tita Vicky. Yes.
Maraming salamat po.
Yes, thank you so much sa iyong trust. Anyway, yan mga kababayan ko na mag-re-refund ng tax. Pwede pa po pero hindi maano. So kung kailangan niyo po ng assistant, andito po kami. Ayan, pruweba po na kahit pa paano natanggap, tignan na lang po natin kung may kakulangan, kung tatawag sa kanya, kailangan ganito, kailangan, yun na lang po hinihintay namin. Pero nakita na po kung magkano makukuha niya. Dalawa po ang makukuha natin, isang sa City Hall at saka isang sa tax office. Yan po, thank you so much sa iyo.
Thank you din po, ma'am.
Thank you. Oo.